So what's up mga ka-orb, mga peace? Bahala na kayo kung anong gusto nyo itawag ko sa inyo. Basta nanonood kayo, masaya na ako doon. So another day, another twenty-four hours na naman ang pinagkaloob sa atin para gawing valuable at makabuluhan tong araw na to. So yon mga kapisan, kung mapapansin nyo, voice over tayo ngayon kasi tinetesting ko itong Insta three sixty Go three S ko. Tinesting ko yung looping feature niya. So, naisip ko kasi punta ako ng Makati umaga. So, wala akong dashcam. So, why not gamitin ko yung existing camera ko. So, minount ko siya sa Ulanzi S C zero one ko na sobrang ganda ng suction power niya. And yan guys, tanghaling tapat, pupunta ako Makati for protection. Syempre, kailangan natin ng dashcam. Iwas sa mga crocodiles, sa mga crocs, di ba? So yan, toll gate na tayo. Cavitex nga pala to guys. Yan, kakalagpas na natin ang Cavitex. Samahan niyo ako, punta ako ng Makati. May, may errands lang ako doon. So, ito lang muna, ito muna yung content natin for today. Testing ulit ng camera ng Insta three sixty Go three S as dashcam. Yan. So, during that time, ano ba, review natin. Okay naman siya, no? Naka four K tayo dyan, thirty F P S. Pero, nung nire-record ko yan, nung time na yan, Tuesday yan eh. Makikita nyo naman, maulap, pero hindi ganun katirik yung araw niyan. Ang nakita ko lang na downside that time is, um, uminit yung Insta three sixty Go three S. Kasi sinaksak ko rin siya eh, habang nag-record para, ah, hindi malobat agad-agad. So, nung kin-, nung nagpa-, nag-prompt yung camera na, ayun nga, mainit siya. So, ginawa ko muna, nag-stop siya ng recording then ginawa ko, pinahinga ko muna. And buti lang yung mga clips na nakuha kahit pa paano okay naman nung na-review ko. So yun nga, Cavitex pa rin tayo. And nga pala guys, mas okay na kung pinapanood yung mga videos ko, mas okay na naka-headphones kayo para mas rinig yung tambucho ni Haji kasi mabase yung tunog ng tambucho ni Haji. Kung hindi kayo naka-earphones, hindi nyo masyadong ma-appreciate or di nyo ma-, or di nyo masyadong maririnig. So yan, ito L R T na to, yung extension papuntang Parañaque guys. So mga dumadaan ng Cavitex, alam nyo yan. So dudugtong na yan sa Cavite. Eh, di natin alam kung kailan. Alam nyo naman, na uh, recent na events ang nangyari dito sa bansa natin. Ayoko na lang mag-talk. Aray ko pa. So ayan, medyo padulo na tayo ng Cavitex. Tahimik muna ako, pakinggan nyo muna yung ano, tambucho ni Haji.
Iyon na nga mga pisan, mga orb, ginabi na tayo. Yan. EDSA na yan, sobrang traffic, grabe. Ang tindi. So ilang guys, mga peace, mga pisan, mahusay lang to. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo kung anong ginawa nitong matinding, ano na to. Matindi driver na to. Ayoko na lang mag-talk. Kaya na humusga, sabihin nyo kung mali ako or what. Kung may mali ako dyan, matatanggap ko yan. Sige, go. Ayan, abangan nyo lang ha. Abangan nyo lang. Ayan na. So, aandar na ako dyan. Unti-unti, no? Dahan-dahan. Tapos biglang, boom! Kita nyo yun, guys? Mm, lumiko. Hindi nag-signal light. Kung kailan nakakabig, tsaka na lang siya nag-signal light, no, guys? At tindi, no? I-replay natin, i-replay natin yan. Replay! Ayan, no? Mm! Lumiko, tapos nag-signal light lang bigla, no? Ang tindi mo. Shoutout sa'yo, kuya, kung sino ka man. Ang galing-galing mo. Nakakatuwa ka. Ang lupit mo. Nakakatuwa ka. Patuloy mo na yung ganyan. Hahaba yung buhay mo. Shoutout sa'yo. Ang tindi mo. Replay ulit natin.
Sir, sir, hindi po kayo pwede dito. V I P members lang po ang allowed sa area na to, sir.
Iyan, no? Nabusinahan tuloy siya ng mahaba at na high beam. Woo!
Para po hindi tayo magkagulo dito, sir.
Ang tindi mo, ang tindi mo, kuya, ang tindi mo. Saludo sa'yo.
Hindi po kayo bumaba o matawag po ako ng security.
Yun lang. Sheesh! Tindi niyan, mga kuys, oh. Mukhang hobby niya talaga, yun, oh. Ayan, oh, inulit-ulit, oh, inulit-ulit. Ang tindi talaga ni kuya. Ang tindi mo. Ah, replay, replay, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ayan, ah, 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 ah. Ay, naka talaga. Ang hilig ni kuya sa gano'n. Ang tindi mo, kuya. Shoutout sa'yo.
Ah, last, last, last replay, last replay. Ah, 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 aray! Ayan talaga, singit talaga siya sagad, kuya. God bless sa'yo, ha? Pagpatuloy mo lang yan. God bless. Ayan na mga orb, mga koy. Sasa na i-extra tayo niyan, okay? Sum up lang natin yung camera. Nga pala nung gabi na yan, naka ten eighty p na ako, fifty F P S. Hindi na ako nag four K, thirty F P S kasi madilim eh, pag four K. So yun, all in all, pwede ba siyang gamitin dashcam? Okay ba yung looping record? Para sa akin, mm, hindi. Kasi umiinit yung camera and hindi lahat ng footage na nakuha kasi hindi siya katulad ng dashcam na, uh, sinisave niya lahat ng record. So, anong nangyari, ino-override niya lang na ino-override. So, may mga hindi siya na-save na record. So, pero may mark option naman siya. And yun. Pero yun guys, opinion ko lang naman, nasa sa inyo kung gusto niyo pa rin siyang, kung gusto niyo siyang gamitin na dash, dashcam permanently. Pero masuggest ko lang siguro pwede mga ano, mga backup lang or temporary dashcam, mga ganun. Pero all in all, kung pang vlog, saka iba pang, uh, purpose, okay siya. Okay yung Insta three sixty Go three S. So yun lang guys, mga orb, mga peace. Maraming maraming, pumipiyok pa ako niyo. Maraming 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 salamat kung umabot kayo hanggang sa part na to. Dito ko natatapusin yung video. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell button para lagi kayong updated sa mga videos ko. Every Tuesday naman ako nag-upload. Uh, yun, see you on the next one guys. Comment lang kayo anong mga, um, gusto nyo pang i-vlog natin and whatsoever. And mag-reply kayo, re-reply kayo as soon as I can. Okay? Eh yun. Maraming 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 salamat. Peace!